Hello everyone! Welcome to my vlog!
Ito, itapon na natin.
Oh, akin yun. Putang ina, Teresa.
May ano pa kayo dito?
Ang bigat na ito, gago. Gusto ko manganak.
Ito pala, oh. Ikaw lang, lang.
Shit, it's so heavy.
Turkish? Medium sugar, yeah?
Yes,
Oh.
You're busy?
No?
Espresso for the CEO.
Ito sa atin.
When you get the espresso, I have some sweets and I have maybe
No.
Small please.
Baka kapaglagyan ko dito.
Same photo.
maybe, maybe.
Okay.
Binaba na nila yung inigay sa atin doon?
Saan?
Ha?
Saan, Sandra?
Binaba na nila. Inigay sa atin doon.
Start.
Ewan ko.
Medium sugar. I make a coffee for you.
Ay, siya ba yung CEO? Ay, yung CEO pala yung kanina.
Yung kanina, morning.
Wolverine.
And Laura find you the back.
Ha?
Laura.
Wala. Annabelle, kamusta naman ang Dubai sa'yo?
I'm tired.
Tired, oo nga, tired. What about you, my dear Teresa?
I'm sleeping.
Kaya lang. Okay lang. Laban lang sa buhay.
24 hours duty.
No, 48 hours.
Ah, 48. Oh, yeah.
We are so amazing. Natapos na po namin lahat. Pero, ang dating niyan, kay Teresa to, <laughs> kay Annabelle to, kay Claribelle to. Bahala sila sa buhay nila.
Ay.
Ganyan po ang buhay namin sa Dubai. Napakahirap pero kinakaya. Walang magagawa.
Kinukuha na lang namin tumawa kahit na
Masakit ang balakang, masakit ang ulo, pagod.
pagod.
Nine.
Basta makauwi lang siya ng juice. <laughs> Ako kasi kanina, ikaw naman ngayon, Beb.
Jikot-jikot lang.
Yan.
Ikot, Beb.
Jigpit, jigpit.
Sige, Beb. Ikot mo, Beb.
Jikot, jikot lang. Jikot, jikot, jikot.
Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Okay. Ang galing namin. Yes, ang galing namin tatlong ladies. Para kaming Powerpuff Girl.
You have license? No.
Ha?
You have license?
Yes.
Trolley license.
Rolling license.
And also driver license, yeah. Natalo namin ang mga boys. Yan, mamayang 5, pauwi na po kami. 5 p.m. Ibababa pa po namin yan sa baba. Ay, sa siguro magdahan-dahan ka, ha? Hunos dili ka.
Pero naman tayo.
Maghunos dili ka.
O, dali.
Parang pangregalo yan. <laughs> Balot na balot. Tatlo tayo sa susunod.
Wait lang, wait lang, wait lang. Papantay ko na.
Ba't kinikilig niyo yan, ah?
Mamaya, mamaya mo na ikilitin. Wait lang.
Mamaya na ikiligid dyan. Kasi bubuhatin pa natin ito, mabigat to.
Tato.
Tayo, tayo,
Lalabas yung matres namin yung Teresa. Kaya ba natin ito, eh? Uy!
Yeah.
Ayaw mo kailip.
Okay.
It's heavy.
Hindi kaya
Sige, mo. Dito. Pag ano mo. Sige. Alalayan mo.
Ay, hindi pa ganyan.
Alalayan mo.
Ay, aray ko.
Alalayan mo yung ano. Doblehin mo nga ilalim mo. Mga luan baka ano. Sige, para mahigpit.
Ito. Pati siya umiiyak eh.
Di, ano ba? Ano mo? Hilain mo pang konti.
Higpitan.
Yan, higpitan ba?
Higpitan ninyo para hindi kumawala.
Huwag kumawala yan. Wala ka ng alan.
Patay tayo. <clears throat>
Oh.
Agay.
Putang. Shit.
Share your boss, ha?
Babe, move mo konti. Ayan, okay na. Dapat kasi nasa kalahati siya eh. Ako.
Ikaw naman dyan.
Nahilo na ako.
It's good, Chandra. You like?
Oh.
Hindi tayo dito.
Parang harang ka mamaya, mabalot ka. Makasama ka sa balot.
Na?
Ako na nga.
Sige na yan. Beb, sa ilalim, Beb. Dagdagan mo sa ilalim. Yan. Lock mo sa ilalim. Sige, sige pa. Taas na.
Oh, shit.
أكلتوا؟
Judayin mo yung...
Thank you, ladies.
May water siya.
Ayun.
Nahilo na ako. <laughs>
Oo nga eh. Nakailang ikot ako. Nag-jello na ako ba?
Oo naman.
Pag ang mga lalaki hindi marunong ano na, ewan ko na lang.
Why did you one second, one second?
Okay, done. Tama na.
Oh.
Tama na, nahilo ko. Ito yung trophy ko. Ito ba yung trophy ko?
One second, one second.
Tanggalin natin.
Not only one
Nakaya ng mga puyat.
You dance in TikTok, Chandra?
Yan po yung mga kasama namin na boys. Yan po. Kaya pa? 8 kami.
Magsitulog na kayo. Magsitulog na kayo.
5 boys and then 3 ladies. Yan. Punta na naman kami ng ano. Ano saan naman tayo pupunta?
Wait lang, wait lang. Baka
Doon sa kabilang kwarto.
Sa bilang kwarto.
Hindi pa kami tapos.
Tapos na kami, di ba?
Hindi pa kami tapos magkarga doon.
Tapos na kami dun sa, ano, sa third floor. Dito na naman kami sa second floor. My gosh.
may maninok pa. <laughs> Hindi alam ang maninok.
Oh my God.
Yung mga juice.
You still not yet finished?
Wala, wala na.
Ubos lahat?
Meron dyan soft drinks ayun.
Ah, dali na. Linisin natin.
Pero yung juice, di ko alam.
Puta.
Linokin talaga.
Kasi kinalkal na ng mga naglilinis.
Kaya nga.
Oo nga, putang ina nila kahit doon sa amin, sa taas.
So, basta doon din, mga ano.
Pinagkukuha na nila eh.
Marami kayong ano dito?
Nasa na yung ano?
Tao?
Marami ng tao?
30 lang yata. 40.
Ay, Diyos ko.
Oh, kunti lang pala. Doon, napakadami.
Dami.
Kaya ubos.
Ayan.
Dami natira soft drinks tsaka juice. Kinuha nila lahat.
Doon?
Take away lang yun si Beb ng ganito.
Siyempre kailangan niya yun sa ano, ref niya.
Ng Pepsi.
Asan na yung ano natin?
Happy na yan. Diba?
Iniwan lang nila ng tubig.
Nasaan ano? Tawag dito, wala nang ano, wala nang tatanggalan ng clearance.
Na, wala na.
Sa,
Tapos na?
Bababa na sila lahat.
Okay na yan. I-clean film na lang yan.
Meron pa dun sa dalawa.
anong dalawa pa?
Anong dalawa?
Ah, tinatanong.
Yung isa, di pa nila nababaklas.
Kaya nga, asaan na yun?
Diyan lang.
Doon kami pupunta.
Doon kayo pupunta, magbabaklas na lang kami.
Magbabaklas kami. Magkakargador na lang kami.
Puta.
Ilagay mo muna yan. Ang ano mo, take away mo. Para sa ref mo. Kasi pag mayaman, kailangan maraming soft drinks.
Soft drinks talaga.
<laughs>
Beb, ayaw nyo?
Sa'yo lang, bebe.
Huli ka, balbon.
Tatlo lang ako.
Oo, sa'yo na yan.
Sa'yo na lang yan.
Eh, apakadami.
Masaya na kami pag kinuha mo yan lahat. Oh.
Kailangan puno ng ref mo, yung sumusuka. <laughs>
Baka wala sila, Beb.
Sino?
Kawawa naman sila.
Ilagay mo na. Huwag mo alalahanin yan. Bago ikaw, nakauna na yan sila sa'yo.
True.
Diyos ko, Beb, makuba na naman ako nito, Beb.
Hindi na.
Okay lang, basta puno ang fridge mo.
Alalahanin mo. Oo nga.
Oh, di ba?
<laughs>
She's so happy.
You put it down your bag and then later we just ano, but please <laughs>
Beb, baka ito ano ninyo.
eh, tell to sir,
No, I don't want. I will bring there.
ay,
Ay, Annabelle, bring mo yan doon.
saan?
Doon tayo magsisit up. I-bring mo na yan doon.
Tell to sir, please stop, Sir Raja, don't touch my bag. <laughs>
Or else, you will see something there inside.
Or,
<laughs> What I will see, Annabelle?
tama.
Your soul. Ah, what a soul? Here? No, it's a lip.
Doon. Oo. Coming.
Naunahan pa namin kayo mga ladies and gentlemen.
Puta kayo.
Late sila dito magpakain.
Ha?
Eh.
Ito, di ko alam kung babaklasin pa eh.
Late sila.
Baklasin yan.
Ni Annabelle yan eh.
Si Annabelle.
Baklasin to.
Pwesto ni Annabelle yan eh. Hindi ko alam kung anong binuti
Oh my God.
Uy, tayo lahat magbabaklas niyan.
nila dyan.
Ang kapal naman ng mukha niyo. Ibang ibig sabihin pala, doon sa taas namin, dapat kayo nagbaklas.
Ito yung sinetap.
Hindi, ito, di ko alam kung babaklasin pa.
Ayan.
Ay, kung babaklasin na.
Oo.
Oo, babaklasin to. Oh my God. Ilan ba ang tao nandito kanina?
Si Erickson, tsaka si Russell.
Hindi natapos? Bakit?
This week?
No, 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 no. That is not sweet.
Is it cheese?
Cheese. Okay. Eh, that is Lebanon.
Ayan, Lebanon.
Lebanon. Lebanon.
Lebanon.
Lebanon. Lebanon. It's Lebanon. Is this is for if you eat this kubos, you just eat like that. That one.
Oh my God.
That's for the bread.
Like hummus.
It's like hummus.
Sweets is from there.
That one is hummus. Is it enough?
Bye!
Sa susunod na kalabanata.
Kalaban na.
Kalabanata.
O, nabulol ka na. Kanina.